Ayos ah. Pagkatapos maghapunan, tambay dito ah. Oh.
Ano to, Tay?
Ilang araw akong nag-sideline para lang mabili yan.
Ba?
Oh. Suot mo sa kasal niyo ni Rose ah. Oh. Bakit naging biglang ganyan yung mukha mo? Para kang bibitayin ah. Oh, pipikutin.
Ako ba, Tay? Bukal sa loob kong pakasalan si Rose.
Talaga ba? <laughs>
Tay, pasali naman sa usapan na yan, oh.
Ano nga?
Umiral na naman talaga yung pagka-Mariotes mo eh, no?
Anong Marites?
Lalaking Marites. Hilig mo kasi sa chismis.
Di ako mahilig sa chismis, ah. Doon tayo sa totoo. So ano, kuya? Tuloy ba yung kasal niyo ni Ate Rose?
Ano ba yan? Saan naman galing yun, Poy?
Eh, minsan kasi napapaisip ako kung di ka lang makatas sa pangako mo kay Ate Rose. Kaya mo siya papakasalan. Kay Amira, di ba?
Tama, nadamay pa si Amira ngayon.
First love mo si Ate Amira, di ba? Eh, ang sabi nga nila, first love never dies. Kaya kuya, mahal mo pa si Ate Amira, no?
Oh, Poy, tumigil ka na.
Lo, di wag.
Simula nang bumalik si Amira, pinipilit ko itanggi sa sarili ko na mahal ko pa rin siya. 6 na taon siya nawala. Pero, totoo niyan, hindi siya nawala sa puso ko. Pero, kung ano nararamdaman ko, siguro dapat kalimutan ko na lang yun eh. Diba? Kasi nangako ko kay Rose, siya na dapat yung present ko. Siya na dapat yung future ko.
Pangako. Nak, eto ah. Alam mo na napamahal na sa pamilya natin si Rose. Pero sa akin lang, hindi sapat na dahilan yun eh. Para magpakasal ka. Dapat kung magpapakasal ka, dun sa taong pinakamamahal mo.
Gulo pala ng ganyang buhay. Ano ba yan?